Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon may update tayo dito sa Naic View. Diyos me, ang dami na naman, ang dami na hong na-relocate ho dito sa Naic View. Karamihan ay mga taga Molino, Bacoor, Cavite. So yung block, ah, uh, yung mga block dito sa Naic View na mabababa, like yung one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, ay may mga na-relocate naman. Ayan, pupunta natin, papasyalan natin yung mga bagong na-relocate dito sa Naic View. Parang tagal na natin hindi nakapag-video dito sa Naic View, no? Dinouble check ko lang yung ating uh, mic kung may <laughs> kung may sounds pa tayo kasi baka ngawa tayo ng ngawa, wala na wala tayong sounds. Just eh, porgoso. Ayan, pupuntahan na natin dito yung mga lower block. <laughs> Lower block, parang camera lang. <laughs> Lower block. So yung mga mabababang block, no? Dito sa Naic View, no? Sa pabahay ng gobyerno o no, ng N H A. Di ba? Ang dami nang na-relocate. Halos lahat uh, doon sa one to sixteen ay may mga na-relocate na from uh, Bacoor, Cavite. Lipat natin yung camera natin para mas makita ninyo yung lugar. So yun, yung dulo na yun doon, no? Ah, dito pala. Dulo yun doon. At dulo na yan, pupuntahan natin doon. Kasi kung saan tayo ngayon ay nandito tayo sa block ten at eleven. Tapos eleven, twelve, thirteen sa dulo. Kaya papunta tayo doon sa one, kung saan marami nang na-relocate. Katulad dito sa block ten, ay may na-relocate na rin kasi may kurtina na yung mga bahay. Ayun, no? Yung tapat niya, yung block eleven, halos naka-preferred para kung sino yung mga i-relocate pa. Naka-prepared na yung bahay na to dito sa may Naic View. Okay, lipat natin yung camera natin. So ayan, oh. Itong dadaanan natin, uh, maliban dito sa kabila. No, basta yung mga lower block from uh, one to sixteen ay mga na-relocate na. Katulad nito, katulad nito, block nine, ay may mga na-relocate na. Ito yung update natin dito sa Naic View. At syempre, parang ang tagal natin din nakapunta dito at ayan, nag-umpisa na, magandang hapon tay. Nag-umpisa na silang uh, mag-ayos ng harap ng bahay ho nila. Maganda yung lugar dito sa may lower block, yung mabababang block na sa pabahay dito kasi parang iilan na lang no, yung mga bahay, hindi na masyadong magiging crowded sa tao. Magandang hapon tay, salamat tay ha. <laughs> Ay, shout out kay tatay. <laughs> So yun, si tatay na-relocate na rin at yan.
At ito yung Block eight. Ayan, makikita nyo na halos may mga tao na rin dito. So far, kasi yung kikita nyo, nagpapaayos na yung iba nung harap ng bahay nila. Although yung katapat, ah, parang wala pa rin. Pero may narelocate na katulad nito. Napagawa na rin yung harap doon sa kabila, napagawa na rin. Diba? Parang ang bilis, parang kailan lang. Parang tagal na rin ata natin hindi nakapag-update dito sa Naic View. So from one to sixteen, halos may mga na-relocate na. Ayan sila, sir. <laughs> Gandang hapon po. So Block seven, ayan, may mga na-relocate na sila, nanay. <laughs> Nay, kasama ko kayo sa video ko, nay, ha. Halos puno na at saka napaayos na rin nila yung kanilang harapan ng bahay nila. Kumusta naman pa kuya kayo, nay, dito? <laughs> Ay, mabuti naman po. At yun, mga nagtatanim na rin sila kung anong pwedeng uh, magulay sa gilid ng uh, naging bahay po nila. Maraming salamat po, Nay. So yun, uh, Block seven na. Meron na rin tao. Tapos, uh, halos, ayun, oh, kikita nyo, talagang uh, dire-diretso na yung, uh, syempre, adjustment nila. Malakas ang hangin dito. Parang sarap, no? <laughs> Ayun, nakikita nyo dito naman sa kabila, halos, ayan, oh, puno na rin. May mga na-relocate na rin dito. At siyempre yung iba, uh, diretso yung kanilang pagde-develop ng bahay na nai-award ho sila ng, ng N H A, no, ng gobyerno. Pero tatandaan ho natin, wala hong libre. Hindi po ito libre itong mga pabahay na to. Babayaran ito. Kaya kung sino man no yung nakakapanood sa mga videos natin, yung mga content natin sa ating YouTube channel, huwag niyo pong iisipin na walang bayad po ito. So binabayaran pa rin ho itong pabahay na to, uh, siyempre sa abot kayang halaga. Okay, so yun yung update natin. Makikita natin na talagang, uh, ayan, mga bata, mga naglalaro na. So, seven, six o six na. So makikita nyo naman yung siguro sa dating bahay nila, nakuha nila yung sa bintana nila at uh, kinabit nila ho dito. Diba? Galing. <laughs> So, five. Ayan, five. May mga narelocate na rin, no? May mga tao na rin at uh, nakapag ano na rin ho sila. Ganda nga po, no? Uh, nakapagpaayos na rin sila ng harap ng bahay ho nila. At dito sa kabila, ayun, uh, nineteen. So may mga narelocate na rin. Halos dito, mga puno na yung mga bahay. Ayan, kanya-kanya ng diskarte. So, seventeen. Nahapon uli. <laughs> Okay, so yun, sixteen. At ayan dito ay uh, block three na ito. At yun, marami na rin yung mga tao. Mga residente, kada hapon po. <laughs> Marami nang na-relocate. Halos lahat may mga nakatira na. So ito yung uh, block two. At yan, pinaka-crossing. O yan, kikita nyo. Mga gamit nila, siguro yung mga gamit nila doon sa pinanggalingan nila, yung pwede pang pakinabangan ay hinakot pa rin nila papunta rito. Okay, so yun, papunta rin dito yung kikita nyo, napuno na. Halos dito sa ano. At yun na yung last, yung uh, block one. At ito yung block sixteen. So ayan, oh, kikita ninyo. Mamunu-muno na ng tao. Ah, parang ang tagal nating hindi hindi nakapunta dito sa Naic View, no? Parang ilang buwan. Pero ngayon parang bigla na lang dumami yung tao. Ang dami na rin pa palang nadagdag o mga na-relocate na dito na hindi ho natin na na anuhan kaagad. So, ayun. Naririnig nyo yun, ah, nag-grinder kasi inaayos na rin nila yung harap nila. Gandang hapon po. <laughs> At uh, block sixteen. So, halos puno na. Ayan, kikita nyo, mga sampay. <laughs> Kabilaan, gandang hapon. So, dito na tayo dumaan. Kikita natin na yung dulo sa kabila dito. Ito, block fourteen, oh. Puno na ng mga tao sa kabila, oh. Kanya-kanya ng pagpapaayos. Oh, ito, oh. May tanim na na, ano ba to? Sitaw, oh, may bunga na, oh. Pwede na tayong makiani, oh. <laughs> Gandang hapon, oh. <laughs> At uh, yun, yung uh, update natin dito gandang hapon na ay <laughs> update natin dito sa Naic View. So itong uh, block twenty-eight ay marami pang bakante pero inaayos na nila. Ayan, oh. Inaayos na nila. So ito yung ilog sa gilid.
Okay, so yun. Yung uh, update natin dito sa Naic View. So ito, pagpasok natin, ito ay Block twenty-eight. Yung sumunod dyan, pakatawid doon, nandoon yung Block fourteen. Tapos doon sa dulo na, pinakadulo, nandoon naman yung Block one. Tapos sa pinakadulo naman doon, nandoon yung Block thirteen. Okay? At siyempre, ito yung Bukana. Ito na yung highway. Ito na yung main road. So ayan, oh. Ito na yung main road. So pagpasok natin ito, ito yung entrance. Itong tulay na to, ito yung parang pinaka-entrance na nito yung Naic View. At ito yung papunta doon sa kabila. Sa Block twenty-eight, fourteen, and one. Okay, so yun. Maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. At uh, nakakatuwa dahil uh, dumadami ng dumadami yung uh, mga nare-relocate ho dito sa mga pabahay nito. Uh, nakikita naman natin yung uh, expression nila ay happy naman ho sila na narelocate ho sila papunta dito sa mga pabahay. At uh, marami pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Thank you, thank you po. So ayun, uh, yung pagmamapping natin dito sa Naic View, bali tapos na tayo yung one hanggang Block one hanggang Block forty-one. So itong side na to. Itong side na to, pagpasok nyo, ito yung entrance ha. <laughs> Ito sa likod natin. Ayan yung tulay. Ito yung tulay na to. So, yung nasa left side ng mga bahay na yan hanggang doon sa dulo, sa kabilang side, no? Ay parang na-mapping na natin. No? Naano na natin yung mga block and lot. The same time, di na natin na inano doon sa mga, yung mga lot ng mga bahay. Pero yung mga block, halos na pinpoint na natin papunta doon. Itong left side na to, itong kaliwa ha. Di ba? So yung block one nandoon sa dulo. So ito block twenty-eight. So yung nandito sa may main road na to, sa highway, itong highway na to, mga matataas na block. So yung nandoon sa likod, sa kabila, yung mga mabababang block doon ha natin makikita sa dulo naman doon. Dito mga matata mga higher uh, block. Okay, so tapos na tayo. Sundan ninyo yung mga videos natin sa pagmamapping natin dito sa pabahay. At tingin ko aabutin tayo ng mga <laughs> ilang oras dito sa pagmamapping na to. At exciting din dahil uh, talagang halos kumpleto naman yung uh, mga establishmento sa pag-aaral, maliban lang siyempre doon sa trabaho <laughs> talaga. Dahil wala naman talagang trabaho dito sa mga pabahay. So kung ang trabaho nyo nasa ibang lugar, Manila, o kung saan man, kailangan nyo pumunta at magtiyaga papunta ho doon. Okay, so yun.
Sa susunod na video naman natin dito, itong nasa kanan naman, no? Yung ah, magiging ah, content natin, yung pagmamapping natin. Katulad dito nandito sa harap, anong block ba yan? At yung nandoon sa likod, anong block? At yung nandoon sa kabila nun, meron pa kasi mga pabahay nun, kung ano naman mga block. Hindi lang natin isa-isa yung lot, yung block lang. So yun, yung ah, mga videos natin, maraming pong salamat po sa inyo. Thank you po. Go na po tayo. Abangan nyo yung mga susunod natin ng video sa magmamapping natin dito sa Naic View.